Nung una po nag-hesitate ako kasi I really wanted to make it work.
Oh, tas anong sinagot mo? Yung sin- kasi siya naalala niya, pang sinabi niya, kaya pa ba natin? Anong sinagot mo? Oo. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Kaya mo ba to?
Tapos gumano siya.
Aha, aha. Kaya mo ba to?
Kumanta eh.
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Gumano siya sa walls.
<laughs> Gumano sa Intramuros, oh. Jumbo hot.
Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba J R Siliona.
Ano sinagot mo? Hindi na?
Yung
Oo? O itigil na natin?
ang sagot ko po noon is, if ako ang papapiliin, itutuloy natin. Pero kapag ikaw ang magde-decide, if what you think it's best, s- let's do that instead.
Ah, so sinunod mo lang pala yung gusto niya.
Oo. Yun ang laging sinasabi ng mga lalaki. Ikaw, kung anong gusto mo. Pero totoo, gusto rin naman talaga nila yun. Para hindi sila magmukhang kalaban. Hindi, nag, hindi magmukhang sa inyo naman talaga galing yung dahilan kung ba't tayo naghihiwalay.
Oh.
Diba? Para nasa amin yung guilt. Para pag tinanong, sino nakipaghiwalay?
Yung bigat.
Kami. Pero gustong-gusto, diba? Intagal nyo naman ang inaantay na maghiwalay tayo, diba?
Ganyan naman kasi kayo mga babae.
Bakla ako, bakla ako. Huwag mo sasabihin niya magagalit si Christopher Min. Hindi ka babae, Vice Ganda. Sabi niya, buwak, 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 buwak. Uh,
Ganyan kasi kayo.
oh.
Sinusubukan nyo kami.
Kayo, anong kayo? Ganyan kayo kasi kayo.
Ganyan kayo mga
Ano?
Magaganda.
magaganda.
Ganon!
Ang talino mo, Jhong.
Ah, ganyan kayo mga magaganda. Sinusubukan nyo kami. Ngayon pag pumayag kami, tsaka kayo magsisisi.
Sinusubukan namin kayo at sinusubukan rin namin ng pagkakataon kung kaya nyo kaming ipaglaban. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon para ipaglaban kami pero hindi. Dahil bago pa kayo makipaglaban, sumuko ka naman na talaga, di ba? Huwag na kayo mag-react na kala nyo may kinalaman kayo sa relasyon nito. Yun ang mahirap sa inyo, relasyon namin pero marami kayong reaksyon. Bakit? May ambag ba kayo? Noong mga panahon na tumatawa kami, nakitawa ba kayo?
Ah.
Mga panahon na nasasaktan kami, umi- umiyak ba kayo kasama namin?
Tama!
Dapat di ba? Hindi. Pero ngayon, lahat kayo may opinion.
Tama.
Tama na yan!
Ha?
Huwag na kayo mag-away! Kumain na kayo. Ito na yung dessert.
Hindi namin kailangan ng dessert.
<laughs>
Yan.
Kainin mo ang saging. Bananas and pajamas.
B one, B two.
Sandali lang! Tinatanong mo, tinanong mo ba ako kung kaya ko ba yan? <laughs>
Kaya mo pa ba? Ka kaya mo ba to?
Kaya mo ba?
Kaya mo ba ito?
Ano? Kaya mo ba to?
<laughs> Kakayanin ko. Para sa'yo.
But I care for you. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Maraming ganyan. Yung manangyari sa inyo, nangyari rin sa maraming tao. Iba-iba lang. Ano, katulad sa camera, nangyari rin sa camera, naguluhan din sila. Hindi nila alam kung ano ipa-priorities nila.
Oo, ang dami.
Ano ba mga priorities nyo na shots? <laughs> Grabe yung gano'n ng camera.
<laughs> So, at saka yung, oo, ma- mi- mahal kita, mahalaga ka sa akin, pero hindi na ikaw ang pinipili ko. Gusto ko nang pumili ng iba.
Yun lang.
Ouch! So, eto na nga yun. Pumunta ka rito para sa pagkakataon na yan, di ba, Dorothy? At hindi man masyadong masaya, pero susuportahan ka ni Dominic. Tama ba, Dominic?
Tama naman po.
Di ba mahirap to para sa'yo, Dominic?
Para sa kanya, kakayanin.
Oh! Dapat kinaya mo na noon pa!
<laughs> Pero in fairness, hindi naman siya silent quitting nung mga panahong yun. He was just busy.
Yeah, oo.
Tinry naman niya eh.
Pero mas maganda. Ilang taon ka na ba?
twenty-two years old na po.
Oh, umikot. Turning twenty-three ka ngayon.
<laughs> Ay, sandali lang. Nung nagtinanong mo pala siya,
Huwag mong tinuturo yung anak ko. Pinag-aral ko yung architecture doon sa Mapua.
sorry, Dorothy.
Mapua.
Sorry, Dorothy. Nung... <laughs>
Ano yan? Parang sinasapak mo.
Bakit?
Ah.
Kasi parang nagtuturo.
Ba, Duterte siya, bongo ako. Ganun.
Open lang. Open palm.
Hindi, kung, kung sumagot siya ng, oo, kakayanin, na, kakaya, kakayanin ko, kaya natin. Sa tingin mo, magtutuloy mo pa rin?
Ako po kasi personally, it's always been my career over anything.
Oo.
So, desi- desidido ka na talaga.
For my mom. Opo, tsaka personality ko po talaga yun eh. Once I decide on something, there's no changing.
Ah. Oh.
Ay.
Desidido ka na nung panahon na yon na makipaghiwalay talaga.
Oo.
Opo.
Mm-mm.
Pero bakit ang tanong mo eh, kaya pa ba natin?
Kaya pa ba natin?
Eh, it's about, the decision is about you.
Oh.
Oo.
Oo
Bakit sinama mo pa siya?
Ready pala siya eh.
nga.
Sana ba't di mo na lang hinar- diniretso na, hindi ko na kaya, kahit kaya mo pa.
Kaya, oo, diretso.
Yan ang hirap sa inyo, nagpapaligoy-ligoy pa kayo.
Siya yun, di ko nga kilala. Hindi ko kilala kita kung Dorothy na to. Tapos sasabihin mo, dadamay mo ako sa kanya. Kasalanan mo yan.
Kasi si Dominic kaya pa eh.
Di ba?
Oo, kaya pa.
Bakit kaya pa ba natin?
Kasi po, mahal ko siya eh. So, kung, kung sinabi niya na, oo, kayanin natin, I would still try to work it out.
Eh, ba't sabi mo kanina,
Sabi mo
For
sabi mo
kanina.
a few, for a sacrificial.
decided ka na. Ha? Kaya ano nga isa-sacrifice mo?
Sacrificial. Sakripisyo ko po yung desisyon ko para sa sarili ko.
Oh, sus, bigla nag-iba ng sagot. Talaga ba? Mm, okay. Oh, tama yung tanong mo.
<laughs> Tinapos talaga.
Kasi sabi niya kanina, pag siya yung taong pag decided siya, decided siya.
Oo. Excited na, oo.
Oo.
Pero biglang isasakripisyo mo.
Ngayon lang kasi niya narinig yung sagot ni Dominic na parang gusto pa niya nung time na yon.
Hindi niyo naman po kasi sinabi yan eh.
Hindi mo pa sinabi yun, Dominic?
Ah?
Ang sabi ko po sa kanya, if anong gusto niyang mangyari, yun ang susundin namin.
Oh.
Nagets mo na eh. Yun yung gusto niya eh.
Ah, hindi mo sinabi kung ikaw pa, tutuloy natin.
Alam niya po kasi yung personality ko, kaya ganun.
Ah.
Eh, ganun din kasi, pag hinihingan ka ng opinion, bigay mo yung opinion mo, huwag niyong isinasa, ina, huwag mong sinasanay kayong dalawa na yung desisyon nag nanggagaling sa isang tao lang, tapos pag hindi pabor sa inyo, ang isa lang masisisi.
Oo.
Mm. Tingnan mo, may mga what ifs tuloy kayo. Kung sinabi mo na ipaglalaban mo, di sana hindi siya pumayag. Eh siya pa din yung tipong pag gusto niya, gusto niya, pero magsasacrifice siya.
Oo.
Diba? Sayang ano kung sinabi pala ni Dominic.
Sayang.
There's no turning back.
Pero buti na lang din mo sinabi.
Bakit?
Bakit?
Wala tayong guest dito. Hindi sila maghiwalay.
Yeah.
Thank you very much, anak. I love you, I love you, I love you.
Anak mo ulit, Dorothy.
Job. Good job. Marami pang babae. Ito naman.
Oo nga.